So dito pa lang sa visual inspection, kita mo na na nalulusaw na siya, so nag-overheat na to. Sigurado tayo na ang ating regulator rectifier ang sira dahil kumpleto ang kanyang wiring, goods ang supply ng ating stator, goods ang connection ng positive at negative, pero hindi nagcha-charge ang battery. Ayun, so magandang araw mga Lods, mga idol. Welcome to Hajid Works TV. Dito ay pwede kayong matuto kung paano makalikot sa ating mga sakyan at sa ating mga motor mga Lodi. Ayan, so meron tayo ngayon dito na unit na Easyride 150. Motorstar to na scooter mga Lodi. So ang problema nito ay charging system problem mga Lods, mga idol. So kapag ka ginagamit mo siya ng matagal, lalo lalo na paggabi, yung bukas lahat ang mga ilaw, ay hindi siya nagcha-charge. So nalolobat siya. Kumbaga, hindi niya kayang supplyan yung ating mga accessories, yung ating mga ilaw, kahit umaandar yung makina. So ibig sabihin, pagka gano'n na umaandar yung makina, bago yung battery, dahil nakailang palit na siya ng battery mga Lodi, pero na-discharge yan kanina at chinarge natin ulit para magkaroon ng karga pagka nag-troubleshoot tayo at nag-test light tayo. So pagka ginagamit niya to ay nalolobat. So ngayon, yun ang ito-troubleshoot natin kung alin ba ang problema, dahil ang ating motor ay may charging system yan. Dapat pagka umandar na yung ating motor habang ginagamit natin, lalong lalo na kung matagal nating pinapatakbo or pinapaandar, dapat nagcha-charge ang ating battery dahil meron tayong charger na galing sa ating stator na siya namang dumadaan dito sa ating regulator rectifier na nire-regulate niya para maging DC at susuplayan niya yung ating battery para mag-charge. So kung may problema sa ating charging system, posibleng may problema dito sa ating regulator rectifier or doon sa ating stator mga Lodi. So yung ating stator, ayan, dito yan banda. Kung scooter yung motor nyo, yan, dito yan sa side na ito. Yan, dito yan mga Lodi. So ito yung wire na ito. Nakikita nyo pagka Easyride 150 ang motor nyo na Motorstar. Ayan, so ito yung kanyang wire. Ito yung wire ng ating stator na pumunta dito sa ating regulator rectifier. So ngayon yung gagawin natin. So troubleshoot natin kung alin bang may problema, yun bang ating stator or yung ating regulator rectifier na hindi pa bibili ng pyesa. So wag muna tayo magpapalit ng pyesa. I-test muna natin yung trouble kung dito bang problema sa ating stator or dito sa ating regulator rectifier or yung ating battery. So yun ang gagawin natin ngayon mga Lodi. So tara, banatan natin. So ayan, so umpisahan natin mga Lodi. Ayan, so on natin ngayon ang susi. Kung makikita nyo mga Lods, mga idol, ayan, meron siyang laman. Sa ngayon, meron siyang 12.5 dahil na-charge ko na yan kanina. So ngayon, bago tayo magpabili ng pyesa, bago tayo magpalit, so i-troubleshoot muna natin kung goods ba ang kanyang charging system, kung alin ba ang problema, yung ating bang stator or regulator rectifier. So ang unang gawin natin, so gamit ang test light, ayan mga Lodi, so kailangan mag-provide tayo ng test light para hindi tayo nangangapa. Yung test light natin, lagay natin sa ating negative ng battery.
Ayan, so negative yan. So test light natin yung ating battery. So malakas siya. Ngayon naka-negative yung ating test light. I-test natin yung ating regulator rectifier. Punta tayo dito mga lodi. Ayan, ito yung ating regulator rectifier. So tanggalin ko muna mga lodi sa kanyang pagkakamounting para mailabas natin yung wire dahil nakatago ang kanyang wiring. At ito na mga lodi. Ayan, so ito na. Natanggal ko na dun sa kanyang lagayan. At dito merong dalawang socket ang regulator rectifier ng Easyride 150. Isang socket na 4 wire ito at isang socket na 3 wires na tatlong yellow. So ang charging pala ng Easyride 150 mga lodi ay naka 3 phase. So parehas lang ito sa full wave. So dapat idle pa lang nito ay nasa 13 volts na. So mataas na dapat kumarga. Pagka naka-idle pa lang, kahit di mo i-revolution, dapat malakas na ito. So halos parehas lang sila sa full wave. Ngayon, i-test natin yung mga wiring nito kung kumpleto lahat. Dapat bago tayo magpalit ng pyesa, siguraduhan natin na lahat ng mga wire na ito ay mayroon lahat supply mga lodi. Ayan, so tanggalin natin sa kanyang pagkasakit. Ayan. So nahiniwalay natin. Ngayon i-test natin yung kanyang ground. Ayun ang kanyang positive mga lodi. Dapat yung red wire dito sa kanyang regulator rectifier, yung kanyang red wire, ayan, nakita nyo. Yung kanyang red wire, iyon ay pumunta dito sa ating battery. Yan, dito yan pumunta sa ating battery. Yung fuse na ito, dapat buo yan. Dapat walang putol yan para ma-sure natin na yung charge na nilalabas ng ating regulator rectifier ay napupunta sa ating battery. So ngayon, ating test light clip, ilagay natin sa negative ng ating battery. Ayan, so negative side. Tapos yung ating test light, tusukin natin yung red wire. Ito yun mga lodi, ito yung red wire. Ayan, so tusukin natin yung kanyang terminal. Dapat ilaw ang ating test light. Ayun siya mga lodi. So goods na goods. Merong connection ang ating red wire. So buo siya, nakakonekta siya sa battery. Ayan, so meron siya mga lodi. Ibig sabihin walang putol. So kapag nag-charge sa ating regulator, dapat ibabato niya sa battery. Ngayon, test naman natin yung kanyang body ground, yung kulay green. So ngayon, ilipat natin sa positive yung ating test light dahil ground ang ating hahanapin. So dito sa ating socket, meron yan color green. Yun ang test natin, dapat iilaw yung terminal ng ating color green na wire para masigurado natin na may supply na ground ang ating regulator rectifier. Ayan. Ayan siya mga lodi. So umilaw siya. Ayan, so umilaw siya. Ibig sabihin, mayroong positive at negative ang ating regulator rectifier. So ngayon, pagkatapos natin na test lang yung green at yung red wire ng ating socket mga lodi, so nakalimutan ko. So ilagay natin ulit sa negative ang ating test light clip at i-test naman natin yung black wire. So di ko na naisama sa i-test natin yung kanyang black wire. Ito yung ating accessory wire mga lodi. Ayan, so itong accessory wire na to, dapat magkakaroon niya ng supply kapag naka-on ang ating susi. So on natin ating susi.
Ayan, so umilaw ang ating voltmeter. Ayan, meron siyang 12.3. Dapat yung black wire na yan ay mayroong supply yan na positive pag nakaunang susi. Kung nakita nyo, ayan mga lodi, ayan. So meron siya. Pero pag pinatay ang susi, ayan, so patay ang susi. Pag tinest natin yung black wire na yan, ayan, so wala siyang supply. So dapat may supply yan pag nakaunang susi dahil ito ang magkukontrol sa voltahe na ilalabas ng ating regulator para hindi siya mag-overcharge. Ayan, so dapat matest natin yan bago tayo pumunta sa ating stator wire mga lodi. Ayan. Ngayon, itetest naman natin yung ating stator mga lods mga idol. Ayan, may pumasok na positive at negative na na-supply itong ating regulator rectifier. So bago natin palitan ng regulator rectifier, dahil may supply naman siya na positive at negative, itest muna natin yung ating stator wire. Ayan. Saan ba yun? Ito siya mga lodi. Ayan, so tatlong wire yan. So 3 phase na pala ang charging system ng Easyride 150. So dapat pag naka body ground tayo mga lods mga idol, so yung test light clip natin, lipat natin ulit sa body ground. Ayan. So lipat natin sa body ground. So naka-negative ang ating test light. Yung kabilang dulo ng ating test light, itutusok natin ito dito sa tatlong pin na ito. So kahit saan yan, dapat walang ilaw dyan habang umaandar ang ating mga motor mga lodi. So paandarin natin yung motor at i-test light natin yan. Naka-negative ating test light, dapat walang iilaw dyan para masabi natin na hindi grounded na yung ating stator, walang sunog sa ating stator. So pagka tinest light natin to at walang umilaw, ibig sabihin goods na goods ang ating stator mga lodi. So paandarin ko muna. Ayan na siya mga lodi, so umaandar na siya. So ngayon, habang umaandar yung ating makina, naka-negative ang ating test light clip, tusukin natin yung tatlong pin na yan. Yung tatlong pin na yan, kahit saan dyan, dapat walang iilaw. Walang iilaw sa ating test light. Ayan, so nakatusok na tayo dito sa isa. So, walang ilaw. Doon tayo sa kabila. Kita nyo mga lodi, dito tayo sa bandang left side, right side. Ayan, so nakatusok na. Walang ilaw. At dito sa kabila, bandang left side. Yan. Wala ring ilaw. So, ibig sabihin, goods na goods ang ating stator. So dapat, so para matest naman natin na gumagana rin yan sa ibang style din, dapat kapag ka dito tayo nag-body ground, kahit saan dyan, dito sa tatlong pin na yan ng ating socket ng stator, ayan, so dito natin ilagay sa isa. Tignan nyo mga lodi. Pagka dito tayo kumuha ng ground, dapat pag tinusok natin dito yung dalawang terminal na yan, kahit alin dyan sa dalawa, dapat iilaw yung ating test light. Ayun, so umilaw ang ating test light. Ayun, so umilaw siya. Sa kabila naman.
Ayan siya mga lodi. So umilaw siya pag tinusok natin yung mga ibang terminal at sa kabila. Ayun, so ibig sabihin goods na goods ang ating stator. Ayan. So ibig sabihin mga lodi, goods na goods ang ating stator dahil pagka dito tayo kumuha ng ground sa kanyang terminal, kahit saan dyan, kahit dito kayo mag-ground at tusukin yung dalawa, dapat iilaw ang ating test light. Pero nung ginawa natin kanina, nung nag-negative tayo ng test clip, dito tayo, kumuha tayo dito sa negative ng battery. Ayan, so negative. Diyan natin nilagay kanina. Nung tinusok natin yung mga terminals ay walang umilaw. So ibig sabihin, goods na goods ang ating stator pero hindi nagkakarga ang ating motor. Ibig sabihin, ang problema mga lodi ay ang ating regulator rectifier. So bukod doon, kailangan visual check din natin. So kung halimbawa wala kayong tester, i-visual check nyo rin para makita nyo kung may problema talaga, dahil pagka ito ay nag-overheat na, umiinit na, ay may problema na ito mga lodi. So tignan nyo, tulad nito, ayan. So nalulusaw na yung kanyang pinaka-rubber dito mga lodi, kita nyo. Ayan, so napakalambot na, lumulubog-lubog na. Ibig sabihin, sunog na sunog na yung loob nito. So umiinit na ito, hindi na ito gumagana ng maayos, kaya hindi na charge yung ating battery, lalong-lalo na kung sabay-sabay na yung ating accessories mga lodi. Ayan. So dito pa lang sa visual inspection, kita mo na na nalulusaw na siya, so nag-overheat na to. Sigurado tayo na ang ating regulator rectifier ang sira dahil kumpleto ang kanyang wiring, goods ang supply ng ating stator, goods ang connection ng positive at negative, pero hindi nagcha-charge ang battery, bago ang battery, ibig sabihin sira ang ating regulator rectifier. Ayan. So ang laki na ito mga lodi, so papabilhan natin sa may-ari. Pero hanggang dito muna yung ating video dahil wala pa dito yung may-ari mga lodi. So yun muna ang video natin ngayon kung paano mag-check ng good or bad charging system ng Easyride 150. Ayan, so papalit tayo ng regulator. Sana may natutunan kayo mga lodi sa video natin ngayon.